Yo, what's up mga idolo? At yun nga, walking trip tayo. Walking trip tayo dito <laughs> ngayon. Titingnan natin kung bukas yung tindahan ng aking daddy, Daddy Cool. Time check tayo. Oras natin is eleven forty-one. Lukat ng kalsada. Ah, napakatahimik. Solid, mga par. Walking trip lang, walking trip, walking trip lang tayo. Hindi tayo nakamotor. Siyempre, paminsan-minsan, hindi natin kailangan magmotor. Ayun na. <laughs> Odas yung tindahan. Sarado, mga idolo. Saan tayo maglalakad nito? Lakad tayo sa kanto. Let's go, let's go. Right. <laughs> Ito yung tinatawag na ano eh. Yung napakahirap magsalita, lalo na pag wala kang sariling topic. Kaya, kailangan mo magsalita para ma-entertain yung iba. Paano mo ma-entertain yung iba eh wala kang topic, di ba? Kaya walking trip lang <laughs> tayo dito. Walking trip lang. Namiss ko rin maglakad ng ganitong oras. Kasi nga, syempre, in the first place, di tayo tambay. May mga obligasyon tayo na kailangan gampanan pang araw-araw. Kaya, minsan nakakamiss maglakad-lakad. Tingnan natin yung mga paligid natin. Yung tipong magmukha kang bantay bayan. <laughs> Walk trip lang malala. Oop, maingay. Let's go. Maingay dun. Mga nakainom na tayo, mga, mga lakas tama. Tapos niyan, yan, ito pala yung mga barangay-barangay namin itong barangay. Barangay hall. Tayo. Wala pa rin mga tao. <laughs> Okay, tayo. Balik ako kayo. Peace out. At ayun na mga idolo, balik tayo ulit. <laughs> Kaya ako pinatay kanina, pinasalubong ako. Pinasalubong tayong ano, Warriors, kaya pinatay natin yung video natin. Baka kung ano pa mangyari. Kaya, patay-patay rin paminsan-minsan. Ang linis ng ano, oh. Ang linis ng street namin, oh. Ay, hindi ko pala, di pala namin ito yung street. <laughs> Dati, tangina dito pag mula dyan sa kanto, marami nagsusugal dyan. Hindi na nagsusugal, mga nagiinom sa gilid-gilid. Akala mo hindi ako kasali doon. <laughs> Dilim mo. Uh, dati yun, syempre, hindi na ngayon. Kaya, let's go. Walk trip na tayo, walk trip ulit. Pauwi na tayo. Actually, naghanap lang ako ng lighter pang sindi. Pang sindi na sa yosi ko. <laughs> Kaso wala akong makita merong sindi. Kaya lakad lang tayo, lakad. At ayun na mga idolo, dito na tayo sa harapan ng gate namin. At wala pa rin tayo nakikita. <laughs> May lighter. Lumabas ako para maghanap ng pasindi. Hindi actually pupunta dapat ako doon sa may party doon. Kaso syempre wag na lang. Masyado sila masaya. Eh, pasok tayo kinabukasan, kaya bawal mag-inom. Tama ano lang tayo, tamang tamang yosi dapat tayo sa kalsada, kaso wala naman tayo masisindihan. Ayaw tayo pasigarilyohin. Yan. Tamang trip lang tayo mga idolo. At kung ikaw bago lang din sa page ko at bago lang sa video ko, don't forget to follow my page. Comment down below at pakisubscribe na rin ang YouTube channel ko. Yun lang, peace out.